So ganyan, no? Kunwari nakalutang tong dalawa. So pag wala ng tubig, so nakabitin na tong isa. Tapos itong isa naman, unti-unti din bumibitin to kapag bumaba yung level ng tubig. Ayan, ganyan. Hanggang sa Hello guys, good morning. So isang magandang araw na naman sa ating lahat, sa inyong lahat dyan. Kumusta? So welcome back guys, dito pa rin sa aking channel N C M Mix Vlog. So ngayon nandito tayo sa patungan ng tangke sa taas guys, ayan. So ayun, nandito tayo. Ayan. So sa likod natin mayroong tangke. So ngayon, ah, na-set up na itong tangke guys, at kulang lang dito yung float switch. So ngayon, ah, ikabit natin yung float switch at ituturo ko po sa inyo kung paano magkabit nito. Para sa mga baguhan guys, yung uh, hindi pa alam, uh, ituturo ko po sa inyo kung paano ito gagawin at ano ang <clears throat> mahalagang uh, papel ng uh, isang float switch dito sa uh, isang tangke at sa water pump, sa buong system ng uh, tubig dito sa bahay. So yun guys, tuturo ko po sa inyo kung paano. So let's go. So yun guys, oh. Tapos na natin na lagyan ng connection diyan. So P P R yung gamit natin guys. Yan.
Ang mga gamit tanan
So yun, mag-elbow na tayo.
na abang man ka na ato ay kat
So bago tayo bumaba, lagyan muna natin ng float switch dito guys. Yan, dito natin ilalagay yung float switch.
ah palit ko kuan ay pero di ko di ko mga abang kay sige labi tugada kauman mo rin kay nagpalit na ng abang six thousand pa rin ini pila na na
So yan. So yun guys, kabit natin yung ano, float switch.
nagamit hanggang karon na nagapon nagamit pa palit og kanang ilan na electric di man katrabaho og mag kuan mag burn out.
So bali ito yung float switch natin guys. Switch, tapos, tapos ito yung float, dalawa. So para sa mga bago guys, ito yung hindi pa alam bakit dalawa itong float.
Ah, bakit pagpita kasi
Kasi ito yung isa, ganyan po yan. So kakabit muna natin bago ko mag-explain.
palit.
Ha? Tutorial natin eh. Off So yun good, sa init bro. Ano?
Bahaw na
Ay, dito.
Na, ha?
So ayan guys. Ah, ganito yung pag-set up. Kita ko sa inyo. Ito yung switch. Tapos ito yung unang float. Tapos itong last na float, yung pangalawa. So ang function po nitong nasa itaas guys, para sa mga bago pa lang hindi pa alam, ito yung nagko-control ng tubig, uh, level ng tubig na mapupuno yung tangke. Pag puno yung tangke, tapos maabot na siya sa tubig, ito yung mag, maglutang na to siya. Tapos yun, mag-i-click na niya yung switch. Tapos ito namang isa, dito sa last, ito yung magko-control ng, ng level ng tubig na mababa, mababang level ng tubig guys sa tangke. Kapag uh, maabot na siya ng level ng tubig, hihilain niya itong switch. Pag ganyan ba? Ayan. Ayan. So ganyan, no? Kunwari nakalutang tong dalawa. So pag wala ng tubig, medyo unti-unting bumaba yung level ng tubig. So nakabitin na tong isa. Tapos itong isa naman, unti-unti din bumibitin to kapag bumaba yung level ng tubig. Ayan, ganyan. Hanggang sa nakabitin na siya. Pagkabitin na niya ng totally guys, hindi na nakalubog sa tubig. Ayan. Magki-click tong ano, switch. Ayan. Bitawan ko. Ayan, oh. Ki-click siya. Tapos pag click niya, under yung pump. Tapos pag under yung pump, yung pump nag uh, bubuga ng tubig. Yung bali nagre-refill ng tubig sa tangke. Unti-unti namang lulutang tong isa. Itong pangalawa guys, unang lumutang. So nakabitin pa tong isa. Hanggang sa dumating yung tubig dito at lulutang na rin tong isa. Ganyan. Ayan, okay, click na naman. So pag click ng ganon, naka-off na naman yung uh, switch. So siyempre, mamamatay yung water pump natin guys. So yun yung purpose ng uh, float switch, yung dalawang float na to. So yun, ikakabit na natin guys. So ganito lang po yung pag-set up niya. Ayan. So pakita ko sa inyo dito sa malayo. Ayan. Ayan, oh. So yung una dito, yung pangalawa dyan. So adjustable po yan. Depende sa inyo kung anong settings niyo. Pwede niyo babaan dito. Kung babaan niyo yung tubig ng tangke, bago umandar yung tangke, uh, makina, yung pump, uubusin mo na yung laman ng tangke guys. Kapag i-full niyo dito sa baba.
Depende niyo, depende sa setup niyo guys. Adjustable to. Pwede din yung palapitan dito. So yung ano lang, kunting refill lang ng tubig, uh, mapupuno agad yung tangke, tapos mamamatay lang yung pump. So yun, set up na natin. So, so sa pag ano guys, lagay dito, pasok lang natin to dito sa outlet. Yan. Ah, inlet pala. May papasukan eh, inlet. Pag may lumabas, yun yung tinatawag na outlet. Pag papasukan, yun yung inlet. So yun guys ah. <laughs> Tama naman, di ba? <laughs> Tama yan guys. Yung ano, definition nito. Pag may pumasok, yun yung inlet. Pag may lumalabas, yun yung outlet. Yun. <laughs> So yun guys, ganyan lang. May, tra may traha dito guys. I-thread lang natin. Yan. So sunod, dito sa loob natin ilalagay yung ano guys. Ayan, kita ko ba? Gwapo. Ayan guys, oh. So lalagay na natin to. Ubusin gamay. Ubusin gamay. Ayan. So tatali lang natin dito. Pasok yung tali, may butas dito. So depende sa inyo guys kung saan nyo gustong ano, uh, saan nyo gustong nakabitin tong ano, float, yung unang float. Kainit guys ay. Yung cameraman natin guys, oh, nagtitiis sa init. <laughs> Tama na yun. Yan na, babawasan yung kapugian guys. <laughs> So ito, tapos na. Ayan oh. Nakabitin na siya. Kita ba guys?
So ito guys, oh, nakabiti na siya. So ano, kalahati lang yung nilalagay natin guys. Kalahati yung tubig. Pag nangalahati yung tubig, andar siya guys. Andar yung pump. Magsi-switch to. Tapos mag-on. Tapos andar yung pump. So ganito lang guys, oh. Ma'am! Oh, ama sa rin ibangan. Yan guys. Tanghali na. So yung ano, yung ekstrang lubid, tali lang natin dito. So, okay, ganito natin yan. Ayan guys, ayan. So, yun guys. Yan, tingnan nyo. Sa loob, ayan. Oh. Bali, ganyan yung ano, sit up ng float dyan sa loob. Yan, oh. Okay. Kita niyo guys. Yan. So, yun, ganyan ya. So, ngayon, sunod nating gagawin ito. Babalikan lang natin to. Sunod nating lagyan ng mga fittings dyan sa baba, yung P P R. So dito sa float, maglalagay pa tayo ng wire dito guys. Ayan. So balikan lang natin yan mamaya. Tapos na natin na set up tong fittings niya dito sa taas, yung kanyang mga connections. So testing muna natin kung aabot yung tubig dito. So pero wala pa tong ano, wire sa float niya, na doon pa yun sa uh, wala pang wire guys. So kailangan muna nating ah testing. So yun guys, pauna natin. Sige, on. So yun, on, under na guys. Ayun, dito na yung tubig. Ayan o. Ayan siya. Ayun, ito na.
So, yun. Tingnan natin dito sa linya niya. Naglili. Ayun, meron nga. Yan. Sige. Higpitan mo. Higpitan mo ba? Yan ang lubag. Luwagi hinon, luwagi. Sige, luwag. <laughs> Tuwang sa, tuwang sa. So yun guys, may leak sa linya. Ayan na. Uh, kasi P A yan, uh, madali lang yan. Ayusin lang yung gasket yan. Yan. So yun guys. Uh, ano dito? Nagkakarga na ng tubig. So yung leaking dito, <laughs> meron pa rin. <laughs> Ayan. Kulang lang sa higpit yan. Sige, sige. Higpitan mo pa. Wala na. Wala na. Ay.
Okay, liki no?
Wala na liki. Ang gasket lagi na. Sige, hugti pa.
Paggo.
Kusog.
Kusog hugtan.
Sige, hugti pa yun.
Ta. Gusto niyo.
Ay, gabi.
Ano man eh?
Gasket lagi na, mga plastar. <laughs> Ay, sa lipod. <laughs> So, yun. Ah, tapos na natin na set up guys. Ayun. Ayan, tapos na natin na lagay yung float switch at yun kung paano natin ikakabit at paano tayo mag-adjust ng float niya, yung uh, palutang, at kung ano yung mahalagang papel ng isang float switch. So yun, maraming salamat guys sa inyong panonood. Hanggang dito lang muna tong video. Yun, maraming salamat. God bless po. Bye bye.